Hello mga kaibigan, mga kapanalig. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay at magpuri at magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Alam natin na sa ating buhay, minsan ay hindi tayo karapat-dapat na tumanggap sa kabutihan ng Panginoon. Kaya lang, dahil alam natin na mahal tayo ng Panginoon, sa likod ng hindi karapat-dapat na tumanggap, tuloy pa rin tayong tumanggap. Mapagpalang araw ng Lunes sa inyong lahat. Nasa ika-15 araw na tayo sa buwan ng Abril. Napakabilis ng takbo ng ating panahon at hindi natin namalayan, nasa kalagitnaan na tayo ng buwan. Ngunit sa likod ng mga ito, napakainit ng panahon, minsan di maunawaan, pero tuloy-tuloy pa rin ang ating pakikisalamuha sa bawat isa at paghahanap ng kaligayahan, paghahanap ng presensya ng ating Panginoon sa buhay natin. Pagnilaya natin kung ano ang mensahe na maibibigay ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 22 hanggang 29. Dito isinalaysay ni San Juan ang pangyayari sa buhay ni Jesus na pagkatapos na pakainin ni Jesus ang 5,000 tao dahil sa pangyayari na marami ang naghahanap sa Kanya. Kaya nga sabi ni Jesus, para silang mga tupa na walang nagbabantay. Kaya pag magsimula si Jesus na magsalita, ang mga tao ay nakikinig. Busog na busog ang kanilang kaluluwa sa mensahe na nagbibigay sa kanila ng pag-asa at inspirasyon. Ngunit sa likod ng mga ito, pinakain sila ni Jesus dahil alam ni Jesus na malayo pa ang kanilang mga pinanggalingan at ang iba sa kanila ay gutom na gutom. Kaya yun ang isang mga kababalaghan na nangyari din na kung saan pinakain ni Jesus ang napakaraming tao.
Sa 5 tinapay at 2 isda. At posible nabusog din sila kaya hinahanap nila ni si Jesus muli. Kaya nga sabi ni Jesus, bakit niyo ako hinahanap? Hinahanap niyo ako dahil nakakain ba kayo sa tinapay na pinakain ko sa inyo? Dahil ang tinapay na iyon ay nagdulot ng kabusugan sa inyo. Kaya sabi ni Jesus, huwag niyong hanapin yon. Hanapin niyo ang tinapay na nagbibigay buhay. Kaya mga kapatid, napakagandang pagnilaya natin itong salitang namutawi sa bibig ni Jesus. Ang tinapay na nagbibigay buhay. Alam natin na sa pagdiriwang ng banal na Eukaristiya, hindi lang nabubusog ang ating mga tainga, ang ating isipan, ang ating puso ng mabubuting balita na ipinapahayag sa loob ng mga pagdiriwang ng banal na misa. Dahil doon ay tinatanggap din natin si Jesus sa pamamagitan ng komunyon. At ang natatanggap natin yung salita at ang tinapay na katawan at dugo mismo ni Kristo ay sana makapagbigay ito ng buhay sa atin. Sa paanong paraan? Sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng kung ano ang ating natanggap. Yung patuloy na pagpapalalim ng ating ugnayan sa bawat isa, patuloy na pagtutulungan at pagpapahalaga. Sana magsikap tayong lahat na hanapin din ang pagkain na hindi lang magbibigay sigla sa ating katawang lupa, kundi yung pagkain na makapagbigay ng kabusugan sa ating kaluluwa. Ang pagkain na magbibigay ng buhay na walang hanggan. Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa pag-alay mo ng iyong buhay sa amin. Maraming salamat sa pagbigay mo ng iyong katawan bilang aming pagkain na magbibigay buhay. Amen.